Hey, welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa katahimikan ng gabi, narinig lamang ang hampas na alon sa dalampasigan at ang mahina ngunit malinaw na pagtawag ng isang batang babae. "Kapatid, saan ka ba?" bulong niya, habang ang mga matay puno ng pangungulila. Sa baryong nakatago sa paanan ng bundok, may dalawang magkapatid na lumaking magkasama, si Lira at si Daniel. Wala silang ina at ang kanilang amay madalas nasa pangingisda. Kaya't ang isa't isa lamang ang kanilang sandigan. Tahimik si Daniel. Hindi siya tulad ng ibang bata na malikot, maingay, at mabilis makipaglaro. Sa halip, mas pinipili niyang umupo sa ilalim ng puno ng mangga, nagmamasid, nakikinig. Ngunit sa likod ng kanyang katahimikan, may mga matang tila may tinatagong bigat, parang laging may iniingatan na hindi dapat mabunyag. Lumaki si Lira na umaasa sa kanyang kuya, na kahit walang salita ay laging nandiyan sa bawat panganib. Kapag siya'y nadapa, si Daniel ang unang hahawak sa kanya. Kapag siya'y umiyak, siya ang tahimik na akbay at magbibigay ng mainit na ngiti. Ngunit ang katahimikan ng kanyang kuya, iyon ang pinakanagtataka sa lahat. Isang gabi, habang may piyesta sa baryo, napansin ni Lira na hindi dumalo si Daniel. Habang ang lahat ay abala sa sayawan, palaro, at mga awit ng videoke, umalis siya sa gitna ng kasiyahan at tinungo ang gilid ng ilog. Doon niya nakita ang kanyang kuya, nakaupo, nakatitig sa tubig na dumadaloy. Walang kibo, walang galaw, parang may hinihintay. "Kuya," wika ni Lira, "bakit palagi kang nag-isa? May problema ka ba na hindi mo sinasabi?" Hindi tumugon si Daniel. Ngunit nang bumaling siya, nakita ni Lira ang mga mata nitong may kinikimkim, mga matang puno ng lihim na parang ayaw pakawalan. Kinabukasan, kumalat ang balitang may batang nawala sa kabilang baryo. Hinalughog ang buong lugar at ang mga tao'y balisa. Si Lira, bagamat natatakot, napansin ang kakaibang kilos ng kanyang kuya. Mas lalo itong naging tahimik, mas madalas gumagala sa gabi, at mas bihirang magsalita kahit sa kanya. Isang gabi, sinundan niya ito ng palihim. Mula sa kanilang bahay, dahan-dahan niyang tinahak ang madilim na daan. Dumaan sila sa bukirin, sa tabi ng ilog, hanggang sa makarating sa lumang kubo na matagal nang iniwan. At doon, nang silipin niya mula sa maliit na siwang na pinto, nakita niya ang bagay na hindi niya inasahan. Ang kanyang kuya, nakaluhod, hawak ang isang lumang laruan ng bata. At sa gilid ng kubo, may nakasulat sa dingding mga pangalan na hindi niya kilala. At sa katahimikan ng gabi, narinig niya ang pabulong na salita ng kanyang kuya. "Patawarin niyo ako." Ang tinig ni Daniel ay halos hindi marinig, tila hinipan lang ng hangin. Ngunit sa pandinig ni Lira, malinaw ang bawat pantig, bawat piraso ng bigat na dala ng mga salitang iyon. Nanlamig ang kanyang katawan, hindi malaman kung lalapit ba siya o tatakbo palayo. Ngunit bago pa siya makagalaw, biglang lumingon si Daniel. Ang mga mata nitong dilat at mapupunggay, parang may nahuling magnanakaw. "Lira," bulong niya, gulat at takot ang gumuhit sa kanyang mukha. Napatigil ang dalagita, hindi makapagsalita. Ramdam niyang bumigat ang paligid, parang ang hangin ay puno ng mga hindi mabigkas na lihim. Dahan-dahan siyang lumapit, nanginginig ang kanyang boses. "Kuya, ano to? Bakit ka nandito? Ano yung mga pangalan sa dingding?" Huminga ng malalim si Daniel.
Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang pinipisil ang lumang laruan. Parang ayaw niyang magsalita, ngunit wala na siyang matatakbuhan. Mga pangalan sila, bulong niya, halos pabulong lang, na mga batang hindi na nakauwi. Napaatras si Lira. Ano? Anong ibig mong sabihin? Nakatitig pa rin si Daniel sa laruan, hindi kayang tignan ang kapatid sa mata. Noong bata pa ako, bago ka pa ipinanganak, may isang insidente. Hindi sinasabi na kahit sino. Pero ako ang nakasaksi. Napuno ng lamig ang kubo, kahit walang hangin. Ang katahimikan ay parang pumipiga sa dibdib ni Lira. Isang gabi, tulad nito, may mga batang naglaro sa ilog. Tumawid sila sa tulay na gawa lang sa kahoy. At ako, nakatayo lang, pinapanood sila. Nilunok ni Daniel ang laway niya, nanginginig ang mga kamay. Bumigay ang tulay. Nalaglag sila. Hindi ako nakagalaw. Hindi ako sumigaw. Hindi ako humingi ng tulong. Nabigla si Lira, halos hindi makapaniwala. Pero bata ka pa noon, kuya. Wala kang kasalanan. Ngunit umiling si Daniel. Hindi, Lira. Nakita ko silang lahat. Naririnig ko pa rin ang sigaw nila hanggang ngayon. At simula noon, bawat gabi, naririnig ko sila. Hindi sila nawala. Nandito pa rin sila. Itinuro niya ang dingding, puno ng mga pangalan na isinulat gamit ang uling at kahoy. Nangilabot si Lira. Ang mga pangalan ay tila kumikislap sa dilim, parang may sariling buhay. Bakit ngayon mo lang sinasabi sa akin? Nanginginig na tanong ni Lira. Dahil, sagot ni Daniel, pinipigilan ang luha, ayaw kong madamay ka. Ayaw kong marinig mo sila. Ngunit sa mismong sandaling iyon, isang malamig na ihip ng hangin ang dumaan sa kubo. Kumalansing ang bubong, at mula sa sulok, narinig ni Lira ang isang mahina ngunit malinaw na boses ng bata. Kuya! Nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi iyon guni-guni. Totoong may boses. At hindi lang isa, kundi marami, parang koro ng mga bata na nagsasalita mula sa hangin, mula sa lupa, mula sa mismong dingding. Bakit hindi mo kami tinulungan? Bakit hindi ka sumigaw? Bakit pinabayaan mo kami? Napahawak si Lira sa braso ni Daniel, nanginginig. Kuya, naririnig ko sila. Napaluhod si Daniel, hinahampas ang sariling dibdib. Kasalanan ko lahat. Ako ang dahilan kung bakit hindi sila nakauwi. Kaya ako tahimik kasi kung magsasalita ako, baka lumabas din sila. Baka kunin ka rin nila. Ngunit imbes na lumayo, niyakap siya ni Lira. Kuya, hindi mo kasalanan. Hindi mo kasalanan. Ngunit kahit paulit-ulit niyang sinasabi yon, ramdam niya na hindi basta mawawala ang bigat na pasan ng kanyang kapatid. Sa labas ng kubo, nagsimulang kumulog. Dumadagundong ang langit, parang sumasabay sa sigaw ng mga kaluluwa. Ang mga ilaw ng baryo sa malayo ay kumikislap, unti-unting nawawala. At sa loob ng kubo, dumilim pa lalo. Ang mga pangalan sa dingding ay kumikislap na parang may apoy, isa-isang umaangat, at unti-unting bumubuo ng mga hugis. Mga bata.
Basang-basa, nanginginig, nakatitig kay Daniel. "Kuya," sabay-sabay nilang wika, "oras na." Nanlaki ang mga mata ni Lira, hindi alam kung tatakbo o mananatili. Ngunit isang bagay ang malinaw, hindi pa tapos ang kwento ng kanyang kuya at ang katahimikan na bumabalot dito ay may lihim na mas malalim pa kaysa sa inaakala niya. At habang ang ulan ay bumuhos ng malakas, naramdaman niya ang malamig na kamay na biglang humawak sa kanyang balikat mula sa dilim, hindi kamay ng kanyang kuya. Napasinghap si Lira. Mabigat ang kanyang dibdib habang dahan-dahan siyang lumingon. Sa dilim ng kubo, nakatayo ang isang batang lalaki, basang-basa ang buhok, at nakasuot ng kupas na uniporme ng eskwela. Maputla ang balat nito at ang mga mata'y walang buhay, tila tubig na naglalaman ng sakit ng nakaraan. "Kuya," muli nitong sambit, ngunit ngayong mas malinaw, mas malamig, mas malapit. Napaatras si Lira at napasigaw. "Kuya Daniel." Agad siyang niyakap ng kanyang kapatid at itinago sa kanyang dibdib. Ngunit hindi na nila maitatanggi, ang kubo ay puno na ng mga bata. Mga anyong nawala, mga tinig na nagbalik, lahat nakapalibot sa kanila. "Hindi ko kayo iniwan," sigaw ni Daniel, nanginginig ang tinig, "natakot lang ako. Bata pa ako noon. Patawarin niyo ako." Ngunit ang mga bata ay hindi tumigil sa paglapit. Isa-isa, inilalapit ang kanilang mga kamay na parang nagyeyelong hangin. Ang bawat haplos nila ay parang humihila kay Daniel palapit sa kanila. "Isama mo kami, kuya," bulong ng isa. "Hindi kami matahimik kung wala ka," dagdag ng iba. Hinawakan ni Lira ang braso ng kanyang kuya, pilit siyang hinahatak paatras. "Kuya, huwag kang sumuko. Hindi mo kasalanan. Hindi ka dapat sumama sa kanila." Ngunit humarap si Daniel sa kanya, may luha sa kanyang mga mata ngunit may kakaibang katahimikan sa mukha. "Lira, matagal ko nang pinasan to. At ngayon, baka ito na ang paraan para matapos na ang lahat." Umiling si Lira, umiyak. "Hindi, kuya. Paano ako? Paano ako kung wala ka? Ikaw lang ang pamilya ko." Tumulo ang luha ni Daniel habang hinahaplos ang pisngi ng kapatid. "At ikaw ang dahilan kung bakit ko kinaya hanggang ngayon. Pero baka ang katahimikan ko ay hindi para sa akin. Baka para sa kanila." Sa mga salitang iyon, muling kumulog ng malakas at ang kubo'y tila yumanig. Ang mga bata ay mas lumapit pa, halos abutin na si Daniel. "Kuya, huwag," sigaw ni Lira, pilit siyang kumakapit. Ngunit marahang inalis ni Daniel ang kamay ng kapatid mula sa kanyang bisig. "Mahal kita, Lira. Pero oras na." At sa isang iglap, lumapit siya sa mga bata. Ang malamig na dilim ay sumakop sa kanya at ang mga anyo ay tila humalo sa kanyang katawan. Isang nakakabinging katahimikan ang bumalot sa buong kubo hanggang sa wala nang marinig kundi ang pagbuhos ng ulan. Naiwan si Lira, mag-isa, nakaluhod sa sahig, umiyak habang nakatitig sa dingding na puno ng pangalan. At doon, dahan-dahang nagbago ang mga letra. Mula sa mga lumang pangalan ng mga bata, isa pang pangalan ang lumitaw. Daniel.
At sa mismong sandaling iyon, napagtanto ni Lira na ang katahimikan ng kanyang kapatid ay hindi na niya maririnig muli. Ngunit sa hangin, sa pagitan ng ulan at kulog, may marahang tinig na dumampi sa kanyang tenga, isang pamilyar na boses, mahina ngunit puno ng pag-ibig. "Lira, huwag kang matakot. Hindi ka nag-isa." Lumipas ang mga araw, at unti-unting bumalik sa tahimik na ritmo ang baryo. Ngunit para kay Lira, wala nang magiging katulad ng dati. Sa bawat paggising niya, ramdam niya ang kawalan ng kanyang kuya. Ngunit kasabay ng lungkot ay ang kakaibang kapayapaan. Parang dala ng katahimikan ni Daniel ang kasiguruhan na ligtas na ang mga kaluluwang matagal nang naghahanap ng hustisya. Tuwing gabi, pumupunta siya sa kubo, dala ang mga kandila at bulaklak. Doon siya nakaupo, nakikinig sa hampas ng ulan sa bubong at sa bawat paghinga ng hangin, nararamdaman niyang naroon pa rin ang presensya ng kanyang kuya. At minsan, sa gitna ng katahimikan, tila may maririnig siyang mahina, isang tinig na pamilyar, banayad at puno ng pagmamahal. "Lira, magpakatatag ka." Ngumiti siya sa gitna ng luha, sapagkat alam niyang kahit wala na ang kanyang kapatid, ang alaala at katahimikan nito ang magsisilbing gabay niya sa paglalakbay. At sa pusod ng gabi, sa ilalim ng mga bituin, natutunan ni Lira na ang katahimikan ay hindi laging tanda ng takot o lihim. Minsan, ito'y tanda ng pagmamahal na hindi kailanman mawawala.